May ilang mga ehersisyo sa mukha na sinasabing makakatulong sa pag-alis o pagbawas ng wrinkles. Narito ang dapat nating gagawin. Una, the Forehead Smoother. Pindutin lamang ang mga daliri sa noo, pagkatapos ay hilahin pababa habang sinisikap na itaas ang mga kilay. Ulitin ito ng 10 beses. Pangalawa, the Cheek Lift. Ngumiti lamang ng malaki at itaas ang mga pisngi patungo sa mga mata. Hawakan ito ng 10 segundo, pagkatapos ay magpahinga. Ulitin ito ng 10 beses. Pangatlo, the Eye Tightener. Ipikit lamang ang mga mata ng mahigpit sa loob ng 5 segundo. Pagkatapos ay buksan ng malaki sa loob ng 5 segundo. At ulitin ito ng 10 beses. Pang-apat, the Neck Firmer. Humarap lamang sa taas at hilahin ang ibabang labi sa itaas ng itaas na labi. Hawakan ito ng 5 segundo at ulitin ng 10 beses. Panglima, the Jawline Definer. Ipakita ang iyong ngipin at subukang ngumiti habang ang mga labi ay mahigpit. Hawakan ito ng 5 segundo at ulitin ng 10 beses. Ang mga ehersisyo sa mukha ay maaaring makatulong sa pagpapatibay ng mga kalamnan sa mukha na maaaring magdulot ng mas matibay at mas makinis na balat. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga ehersisyo na ito ay hindi garantiya na mawawala agad ang mga wrinkles at ang mga resulta ay maaaring mag-iba-iba para sa bawat isa. Mahalaga rin ang tamang skincare routine, tamang pagkain, sapat na tulog at pag-iwas sa sobrang pagkabilad sa araw para sa mas magandang resulta. Maraming salamat po.